Sir, nag-away ang aming barangay secretary at ang aming barangay treasurer. Sakaling mag-file ba sila ng reklamo sa barangay, kailangan ba namin itong harapin sa lupon? Meron ba kaming authority na pangasiwaan ang pag-aayos ng kanilang awayan? Ayan, sa tanong po ng ating isang subscriber, meron bang otoridad o meron bang kapangyarihan ang lupon na pangasiwaan ang mga hindi pagkakaunawaan, ang mga awayan ng mga kasalukuyang pampublikong opisyal o empleyado? Ang sagot po dyan ay depende. Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Alam niyo po yung nagtanong sa akin, isa siyang lupon member at mukhang nag-alanganin si Sir na pangasiwaan kung sakaling magfa-file ng reklamo ang alinman dun sa kanilang barangay official who is the treasurer at ang secretary. Ngayon po, uh, sagutin natin itong kanyang katanungan at gamitin po natin kung ano yung sinasabi ng Republic Act seventy-one sixty, particularly Section four hundred eight, Paragraph B. Ito po ang sinasabi ng batas. The lupon of each barangay shall have authority to bring together the parties actually residing in the same city or municipality for amicable settlement of all the dispute. Ito po yung exception sa general rule. Yung letter B na nabanggit ko kanina, paragraph B, ang sabi po doon, except where one party is a public officer or employee and the dispute relates to the performance of his official function. Okay, ngayon, yung hidwaan nung secretary at nung barangay treasurer, siyempre aalamin natin, para masagot yung kanyang katanungan, aalamin natin ano ba yung dahilan. Okay, tinanong ko po, ano yung dahilan? Bakit kayo ay, bakit sila ay nag-away? Ang sagot ng lupon, nangutang daw ng pera si secretary kay treasurer. At ang hindi, at nang hindi makabayad, at nung siya ay sinisingil, Madalas singilin. Ayaw pa rin magbayad. Si secretary daw po ay nairita at hanggang sa sila ay nagkasakitan ng pananalita. Hanggang sa nag-away. Hindi po natin alam kung nagkaroon ng pisikalan. Pero definitely, nag-away, hindi nag-iimikan. Yun po ang nangyari. Kaya, ayan, maliwanag na ang pangyayari. Pwede na nating bigyan ng sapat na sagot itong kanyang katanungan. Okay, dahil wala naman po, ulitin ko, walang kinalaman ang hidwaan nitong mga public officer na ito sa pagganap ng kanilang opisyal na tungkulin, mayroong authority ang lupon na pangasiwaan ang kanilang issue. Uulitin ko po, dahil walang kinalaman sa kanilang pagiging public officer, ang kanilang hidwaan, maaari po itong harapin ng lupon. Ayan, meron pong kapangyarihan ang lupon. Pero, bago tayo magpatuloy, gusto ko munang ma-review ang bawat isa sa atin na kailan ba may kapangyarihan ang lupon tagapamayapa para pangasiwaan ang barangay conciliation. Unang requirement, the parties are individual, meaning natural person. Kailangan po yung dalawang panig na nagtatalo, na naghihidwaan, ay parehong tao. Pangalawa, yung kanilang residency. Kailangan po is within the same city or the same municipality. Second requirement. At yun pong pangatlong requirement, yung subject matter ng kanilang awayan o hidwaan, kailangan po ito ay nasa ilalim ng mga kasong ah, pasok sa katarungang pambarangay. Ayan, doon sa tanong, si secretary ba at treasurer ay natural person, tao ba? Yes, definitely. Si secretary ba at treasurer ay mga residente ng magkaparehong lungsod at munisipalidad? Of course, sila po ay residente. At yung paniningil ba ng utang ni treasurer kay secretary ay pasok sa subject matter ng katarungang pambarangay? Yes po, pasok po. Kaya merong kapangyarihan ang lupon tagapamayapa na harapin yung issue nina secretary at treasurer.
At humirit pa si Lupon member. Sabi, sir, eh, naiilang po kami na harapin sila dahil mga members po sila ng sangguniang barangay. Ang sagot ko po ay, eh ano? Baka nakakalimutan nyo, sabi ko dun sa Lupon, na yung sinasabi ng Republic Act seventy-one sixty, particularly Section four hundred six, sabi doon, Lupon members, while in the performance of their duties or on occasion thereof, shall be deemed as person in authority. Okay? At sinasabi din doon sa Section three hundred eighty-eight ng magkaparehong Republic Act na Lupon tagapamayapa are persons in authority. Hindi po nakakahiya dahil meron kang kapangyarihan para gawin yon sa kanila, para pangasiwaan yung kanilang posibleng pag-aayos. Okay po, sana nasagot ko yung tanong ni uh, kasamang Lupon na meron daw ba silang uh, kapangyarihan para pangasiwaan yung issue ng secretary at treasurer. Ulitin ko po, yes. Dahil ang kanilang hidwaan at awayan ay walang kinalaman sa kanilang opisyal na trabaho sa barangay. Kaya maraming salamat po muli sa inyong uh, panonood dito sa video ito. Ako si Jeffrey at salamat po muli nandito kayo sa Katarungang Pambarangay Channel.